Sabi ni Jinggoy, wala raw sa kanyang problema kung may iniikot daw na pinapapirmahan. Ha? Tungkol nga sa pagtutuloy ng impeachment trial. O, sabi niya, walang problema sa akin yan basta siya daw hindi pipirma. Sus! Ha? Akala mo naman nagtaka pa kami. Kilala ka naman na pro-Sara. Kaya lang, mas nagiging garapal ka. <laughs> Ha? Mas nagiging garapal ka. O, alam namin pro-Sara ka. Actually, sa mga binabanggit natin, hindi naman natin nababanggit si Jinggoy. Talaga namang kasamahan yan nila Chiz. Kasamahan yan nila Marcoleta, nila Bong Go, nila Bato, nila Imee, nila Padilla. Yun, magkakasama kayo. Alam namin yan. Hindi naman kami umaasa sa iyo, Jinggoy. Ikaw pa. <laughs> Paano ka susuporta sa impeachment na ikaw mismo, ang ama mo mismo ay na-impeach? Di ba? O, ang pamilya nyo kilala sa mga plunder, pandarambong. Kaya hindi naman kami magtataka sa iyo na sa iyo hindi mahalaga yung ano, hindi mahalaga yung mga pananagutan-pananagutan. Unang-una yung ama mo, ha? Convicted sa plunder. Oh, hindi convicted sa plunder si Jing, si ano niya, ama niya, si Erap. 'Di ba? Convicted sa plunder 'yun. Pinardon lang naman yun ni Gloria eh. <laughs> 'Di ba? Kahit pa ipardon ni Gloria 'yun, the fact is convicted sa plunder ang ama mo. Oh, tapos ikaw nakasuhan ka rin ng plunder. Kahit pa sabihin acquitted ka sa plunder, oh, pero alam naman natin ang nagiging galawan diyan. Oh, pero convicted ka naman sa graft, naka-appeal ka lang. O kaya sa'yo, Jinggoy, alam na namin 'yan. Alam na namin na hindi ka ano, alam namin na hindi ka susuporta diyan kasi sa'yo, ha, involved na ang pamilya nyo, halos ang ano nyo, yung tatay mo involved sa plunder. O na-impeach na rin. O <laughs> napatalsik nga sa pwesto dahil diyan eh. Dahil sa impeachment. O yung pagpoprotekta sa ama mo kay yung dating Presidente Estrada na yung ama, prinotektahan ng mga senador na kakampi nila, nakakampi niya, na huwag buksan yung envelope. O, pero nagalit ang taong bayan. O, yan. Kaya alam namin, wala namang aasahan sa iyo, Jinggoy. Sus naman. Kailangan mo pa bang mag-announce na ikaw ay hindi pipirma? Hindi naman nakapagtataka yan na hindi ka pipirma. Kilala naman ang pamilya niyo. <laughs> Unang-una, inimpeach ang ama mo.
Pangalawa, prinotektahan din ninyo siya noon, yung mga senador na kakampi ng ama mo, ayaw pabuksan yung envelope. O, pero nagalit ang tao, tinanggal yung ama mo. O, yan yun, ano yan, nasipa ng tao ang ama mo. Ngayon, kinasuhan yung ama mo ng plunder. Convicted. O, kaya lang, pinardon. Pinardon ni GMA. Kahit ikaw din, may kaso ka ring plunder. Kahit sabihin mong na-acquit ka, convicted ka sa graft. On appeal ka lang naman eh. O, kaya ikaw, hindi ka naman maaasahan na susuporta sa impeachment laban kay Sara. Sos. Ay, Jinggoy. Akala mo naman itong si Jinggoy, pag anunsyo niya na hindi raw niya nila kikilalanin ang ruling ng Korte Suprema, ay kikilalanin daw nila, irerespeto daw nila ang ruling ng Korte Suprema. Hmm? Bakit? Eh kasi ang ruling ng Korte Suprema, pabor kay Sara. Ang ruling ng Korte Suprema ay hindi naaayon sa pagpapanagot sa mga tiwali. Yun nga ang problema sa ruling na yan. Kaya pabor sa inyo yan. Kayong mga tiwali, gusto nyo yan. Ayaw nyo ng impeachment. Ayaw nyo ng pananagutan. Kaya magkakasama kayo nila Sara Duterte. <laughs> Totoo lang, Jinggoy. Ha? Di raw siya pipirma sa iniikot nila Kiko, Bam at Risa. So kung hindi ka pipirma, may bago ba doon? Wala naman, expected yun. Expected yun. Kilala ka ng taong bayan. Alam kung ano ka. <laughs> Hindi naman umaasa sa iyo. Saka noon pa, di ba, lagi mo namang sinasabi, ayaw mo ng impeachment. Oo. Ang sabi mo, ano yan, ma-divisive yan, nakakagulo sa bayan, inaapi lang si Sara. Oo. Alam na namin yan. Nilantad mo lang lalo ang iyong ang garapal mong pagka-pro Sara. Saka hindi ka kukontra dyan. Kasi yan ay pananagutan. Ayaw nyo ng pananagutan. Kasi kayo'y dumaan dyan. <laughs> Oh, na-convict ang ama mo sa plunder. Ikaw din, na-convict ka ngayon sa graft. Oh, naka-appeal ka lang naman. <laughs> Dapat nga, ha? Dapat nga kung may delikadesa ka, dapat hindi ka na lang niya nagsasabi ng ganyan. Mahiya ka naman. Sabagay, bakit ba tayo magsasabing mahiya naman? <laughs> Wala, marami naman ang mga senador natin, wala namang hiya eh. Di ba? Kung may hiya siya, mahihiya siya. Ayaw ko magkomentaryo dito kasi baka isipin ng mga tao, ha? Ano yan? Eh, yung ama niya, nakasuhan ng plunder eh. Dumaan sa plunder, ay nakasuhan ng plunder, na-convict sa plunder, na-impeach din yun. Kaya itong mga anong-ano ito ni Jinggoy, wala Jinggoy, nilantad mo lang ang garapal mong pagka-pro Sara. Ha? Alam namin, hindi sa iyo importante ang pananagutan. Kasi ikaw din mismo at ang ama mo, nakasuhan din ng mga plunder, <laughs> na-convict at na-impeach. <laughs> Di ba? <laughs> Kaya inaasahan na yan na hindi ka pipirma dyan. Inaasahan na yan. Kahit na sana hindi ka na nagsalita, wala namang bago <laughs> sa iyo.
Sa pagmamalaki mo na ano, na hindi ka pipirma? Oh, wala yan. Wala namang bearing yan kasi wala namang inaasa. Ang pwede pa yung kapatid mo si JB kasi ang sabi niya, ang the good one. <laughs> Oh, ang Estrada daw na mabuti. The good one. <laughs> Oh. Anyway, kaya ano yan eh. Ito kasing si Chiz, kaya yung ginawang Senate President pro tempore kasi ano yan eh, Jinggoy Estrada yan, bit-bit niyan yung kapatid niya, bit-bit niyan yung mga kaibigan niyang senador. Yan yun. Actually, kayo nila Chiz, inaasahan naman yan, magkakasama kayo, Joel Villanueva, Cayetano. Kayong mga nasa top leadership ng Senado, pro Sara kayo, yan ang malinaw dyan. Kaya wala namang bago dyan. Ano bang nakapagtataka dyan? <laughs>
Bunyog! Bunyog! Halika na, kasama ka. Bunyog! Kapag buklod ay may pag-asa, Luzon, Visayas, Mindanao, isa ang pananaw. Sa bagong Pilipinas ang bunyog isisigaw. Bunyog, bunyog, bunyog.